Wow!
Ya ato interviewon si tatay, guys. Ah, siya diri ah, guys. Una, kuanta sa iya, guys, kay namasol siya. Tay, mag-video ko tay ha. Para asa din na siya, tay? Ay, installan siya og taga. Ay, kuyawa sa iyang taga, guys. Oh, tanawa, guys. Ay, pangdanggit og kitong na siya. Taga-asa ka, tay?
Bayan.
Ah, Bagong Bayan. Okay. Okay, ah, wow, kagwapo sa iyang simbol, guys, oh. Wow, kagaling. Oh, diri siya, mamasol siya diri ah.
Oh, pajud.
Nice kayo. Okay.
Ih, manok ano ay baru man kuyapan.
Oo. Ayo kuya. Wow, nagasimbol. Oh, diri na ron, guys.
Ulo.
Ato na makita karon, guys, kung naa ba siya makuha.
Kuyapan no.
<laughs> Unsay imong gikuan?
Wala ito kang gagito.
Ipaon.
Nadari ah oh.
Hala guys, ang iyang ipaon guys kay kuan, saging.
Nadiri ana oh.
Saging kay kipaon ang amo ah, amo ang gibaon. Wow, yo, ihulog na ni ate ang kuan, iyahang taga.
Ita ko tao.
Ayo saan ay saging. Managhan na iyang kuha ron, guys. Pabuto na to.
Ye, yang
Kay na rin siya makuha. Saging iyahang gipaon. Mm. Very nice gyud kaayo. O tanaw, iya lang nang gibutang diya ah, guys. Oo, iyahang kuan taga. Ayan si pangalan ni. Oh, duha ka buok. Tanaw na to na ron, di ba kaunon na ron og dali ron. Daga feeling na ko una, murag mukaon ang isa. Murag gikaon na ni ang isa. Excuse na, excuse na. Feeling na ko kaunon na ni. Kani isa oh kay murag daghan na ining kuan na ni.
Ono na bata na.
Mukuan man ni siya guys, mulihok pag kuan na kanang nanay mukaon. Hawa diya kay kay lingkod lang ka diya lingkod.
Ano? Kado tayo maoy.
<laughs>
Mama man mabay, mama to siya diri oh.
Wala man tag mahadlok diri ah guys oy. Pero daghan kaayo ko isda sa baba guys. Oh my God. Hmm. Kauno na na nila ron tiod-tiod. Wait, wait lang ta kadali. Sige, kauna na ninyo. Oh, nagliyok-liyok na ni isa. Murag giguyod-guyod na sa.
Hala, nalipit na.
Ha? Sao na to pagkakuan na lang oh, nagkuan na isa, naguyog-uyog. Sao na to na siya pagkahibalo kung nanay say sulod. Kung gikaon na ang iyang paon.
Sing na ba?
Hmm.
Si nanay, si nanay makuha anak ba?
Hmm.
Sa Tatay kay kay wa man siya og isda kasi na siya makuha.
Una siya makuha.
Hmm.
Daghan na yung makuha ron ni tatay. Uy, asa na to?
Ala, isda!
<laughs> Dako.
Isda,
Dako sa.